What's up mga ka-adventures? At isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At ngayong araw po mga ka-adventure, itutuloy po natin ang paglilinis at ang pag-aayos po ng ating munting opisina. At ngayong araw po mga ka-adventures, ito na po yung araw na kung saan kami po ay magpipintura po ng kulay puti. At syempre mga ka-adventures, dahil nga po hindi kami marunong magpintura, kaya kumuha po kami ng eksperto at nandito po ang aking bayaw.
Oh my God! Wow!
Kaya ito mga ka-adventure, natanggal na po namin ang mga cabinet na hindi na po namin kailangan dahil yan po ay amin ang itatapon dahil papalitan po yan ng glass panel po ng amin pong boss. Kaya mga ka-adventures, nakikita nyo po na kulay asul pa ang pader ng aming opisina. At ito na nga po mga ka-adventure, kasama ko na po ang aking batang-batang bayaw. Ayan, maputi na po yung buhok niyan pero bata pa po yan. At kami po ay pupunta na sa may bilihan po ng pintura. At ayan mga ka-adventure, namimili na po kami dahil ang amin pong gagamitin ay semi-gloss po mga ka-adventure, pero wala po kaming nakuha. Kaya lakad po uli kami at maghahanap kami ng mabibilhan po ng pintura. Kaya lakad po muna kami dito at kami po ay napadaan dito sa may Taguig Science High School. Ayan po ay matatagpuan dito sa may Taguig City. Kaya mga ka-adventure, kayo po ay gusto mag-aral, punta lang po kayo dito. Ayan mga ka-adventure, lakad pa rin po. At ito na nga mga ka-adventure, nakahanap na po uli kami ng mabibilhan po ng pintura. Kaya bibili po kami ng kulay puti. Ayan, habang kami po ay bumibili, ayan, magbibideo po muna ako dito dahil para po kayo may mga documentation po at para po may pakita po sa aming boss na bumili po kami ng pintura. Ayan mga ka-adventure, sinisimulan na po ng aking bayaw ang pagpipintura ng kulay puti. At pagkatapos po niya mga ka-adventure, lilinisin po namin yan para na sa ganun po ay mas makintab, mas malinis at maliwanag po ang aming opisina dahil yan po yung gusto po ng aming boss. Kaya mga ka-adventure, kung kayo po ay may mga kaibigan o kaya po malapit po dito sa Wawa Taguig, ayan, bisitahin nyo lang po ang aming opisina. At ito po ay matatagpuan sa number 58 Manuel L. Quezon Street, Barangay Wawa, Taguig City mga ka-adventure. At kami po ay nagbibenta po ng kape at kung kayo naman po ay interesado po na mag-resell po ng kape po namin, open na open po kayo na pumunta dito at bumisita para na sa ganun po ma-explain po namin kung ano po yung dapat ninyong gawin. Kaya mga ka-adventure, ito na, sumusunod na, nabuksan na namin yung pintuan sa likod at yan po yung may butas na yung mga ka-adventure. Diyan po namin ilalagay yung amin pong aircon. Wow, sosyal, naka-aircon ang inyong lingkod na may bukol sa likod. Joke lang. Siyempre, kailangan namin yan mga ka-adventure para na sa ganun po, hindi po namumuo o naninigas po yung kape. At ito na nga mga ka-adventure, malapit na pong matapos na mapinturahan po ng kulay puti ang amin pong opisina. At pagkatapos mo yan mga ka-adventure, syempre, ang gagawin naman po namin yan ay kakabitan naman po namin ng napakalaking tarpaulin. At ito niya mga ka-adventure, nakikita niyo po sa aking likuran, nandiyan na po yung mga deliver po namin kape.
Oh my God!
Wow!
Yan po ay mga reserve na po dahil marami na po ang mag-o-order niyan dahil may promo nga po kami ngayong February 8 hanggang February 11 mga ka-adventure. Kaya kung kayo po ay interesado na kumita at magbenta po ng kape at gusto nyo rin po na magkaroon ng extra income, punta lang po kayo dito sa aming opisina. At hanggang sa muli po mga ka-adventure.